Parang awa niyo lang, sir. Magbabago na ako.
Sir!
Ayoko na, sir. Bigyan niyo pa ako ulit pagkakataon, sir.
Mahiwa ka. Napakatalim.
Matalas to ah. Ha?
Ayoko na, sir.
O sige, ikalang maulo niyan.
Ayoko na. Ayoko.
O eto na!
Magandang gabi, oh.
Hello? Pwede ba kay Inspector Gomez?
Sandali. Sa'yo, sir.
Hello?
Sir, si Primo to. Alam ko na kinaroroonan ni Tony Boy. Nakaposte na ako sa lugar nila.
Anong address niya?
Sir, yan yung bagong bahay na inuupahan niya. May binabahay siyang babae dyan.
Sigurado ka ba?
Yes, sir.
Tara.
Teka, sir. Papasukin ba natin ito? Wala tayong dalang search warrant.
Walang problema yon. Dating gawi.
Areglado, sir. Ayaw sa anak ka. Eto. Eto, sigurado labas to. Pag hindi ba naman lumabas to eh. Isa. Dalawa. Hmm?
Oh? Hindi. Ano? Huwag niyo sabihin bago ako rito! Kung gusto niyo makilala, huwag kayong magtago! Harapin niyo ako! Lumabas kayo! Para makita ninyo hinahanap ninyo!
Tama ka. Talagang nakita ko nang hinahanap ko. Kaya kung mabilis kang tumakbo kaysa sa bala ko, tumakbo ka na nang makita natin.
Sir, hindi po ako tatakbo, sir. Suko na ho ako. Tata?
Kumusta? Siguro naman nakapag-isip ka na. Magtatapat ka na ba?
Sir, maniwala kayo sa akin. Talagang hindi ko kilala si Rafael Sanchez. Eh, dagang dinding lang ho ang kinukuha namin ng pektos. Small time lang ho kami.
Talaga palang napakatigas ng bungo mo eh. Gusto mong bigyan pa kita ng third degree bago ka kumanta.
Sir, kahit tadtarin niyo ako ng pinong-pino, wala kayong makakanta sa akin.
Yes, sir.
Sir, paano to? Hindi raw siya marunong mag-concert eh. Sintensyahan mo na.
Johnny, tara! May racket ka ngayon.
Ba, racket?
Oo.
May budget ba yan?
Si sir na bahala sa'yo.
Si Sir?
Oo.
Eh, natma ko yun eh.
Ayaw mo. Laman tiyan din yun.
Pwede rin.
Kiringan yan.
Ano gagawin niyo sa akin? Saan niyo ko dadalhin?
Pinakikiusapan ka ng maayos. Ayaw mo pa rin makisama. Tingnan natin ngayon ang tapang mo.
Wala talaga ako alam, sir eh. Sir, Tata.
Pasok!
Sir, tayo mo yung kanduli. Nahuli na mobile natin. Nagnanakaw ng kawali.
Bakit dito nyo pa dinala yan? Dapat tinapos nyo na yan.
Eh baka kasi gusto nyo kayo sumintensya ulit eh.
O sige, pasok mo dito yan.
Oh, sir, sir!
Let's go, let's go.
Sir!
Pasok!
Alam ko na gagawin niyo sa akin, sir! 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 Sir, kabisado ko na po kayo, sir. Sir, alam ko na po gagawin niyo sa akin, sir. Sana po bago niyo mauna bangkay ko, sir. May hilingi lang ako sa inyo, sir. Sana, sir, mapaglabayan po ng pamilya ko ang bangkay ko to, sir.
Huwag kang mag-alala. Ipadadala ko yung ulo mo sa nanay mo. Okay? O sige, umpisa na natin. Corpus!
Sir!
Nasaan na yung jungle bolo natin? Yung matalas.
Teka, sir.
Tsaka yung pangkalang. Yung timba. Dalhin dito yan.
Sir! Narito. Tamang-tama, napakatalim.
Parang awa niyo lang, sir. Magbabago lang ako.
Sir!
Ayoko na, sir. Bigyan niyo pa ako ulit pagkakataon, sir.
Mahiwa ka. Napakatalim.
Matalas to ah. Ha?
Ayoko na, sir.
O sige, ikalang mo ulo niyan.
Ayoko na. Ayoko.
O eto na! Itapon mo na sa labas yan. At yung ulo niyan, iregalo sa nanay niya.
Yes, sir.
Corpus! Ikalang mo na yung leeg niyan dito.
Yes, sir.
Tingnan ko ang tapang niya.
Sir! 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 Magsasalita na ako! Sasalita na ako, Tata! Sasabihin ko na ako lahat! Sasabihin ko na!